Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay dalawang katanungan ng ating mga viewers mula kay Jean. Attorney, ko po yung nag-comment sa video ninyo, may problema po kasi ako. Ang aking mama ay nagkautang sa mga kapitbahay namin. Eh, na-stroke siya noong twenty nineteen, twenty twenty-four na ngayon. Hindi pa naman po siya nakaka-recover at di na po kayang maghanap buhay. Ano po ang aking gagawin? Ako po ang sinisingil. Maraming salamat. Mula naman kay Vic, nangutang ang aking asawa at di na niya nabayaran. Ako naman ngayon ang sinisingil sa utang ng aking asawa dahil ako raw ay asawa. Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang singilin ang mga anak na may utang kung patay na ito o hindi na kayang magbayad? O pwede bang singilin ang asawa sa utang ng kanyang asawa? Ang mga anak ay walang legal na obligasyon para bayaran ang utang ng kanilang mga magulang. Ang bayad ay hindi mismo manggagaling sa kanilang personal na pera o kaya'y sariling property. Pero may mga sitwasyon na ang anak ay maaaring singilin ng nagpautang sa magulang. Ang mga kolektor ay maaaring maningil sa anak kung ang anak ay kasamang pumirma sa pautang. Halimbawa, nangutang ang magulang at dahil walang tiwala ang nagpautang sa kanya, ang anak ay sumali at pumirma rin sa kasunduan at nangakong siya ang magbabayad kung hindi makabayad ang magulang. Kaya pwede siyang singilin dahil meron siyang pinirmahan na kasulatan. Sa situation naman na patay na ang magulang na may utang na hindi pa niya nababayaran, hindi rin ang anak ang magbabayad sa obligasyon. Ano man na hindi bayad na utang ng namatay, ito ay babayaran ng kanyang estate. Ano ang estate? Ang estate ay lahat ng bagay na binubuo ng net worth ng isang individual tulad ng lahat ng lupa, real estate, mga ari-arian, financial securities, tulad ng stocks, bonds, investment contracts, at mga derivatives. Kasama rin sa estate ang pera at iba pang mga ari-arian na meron siyang ownership o may isang controlling interest. Nangangahulugan na bago maipasa sa mga tagapagmana o yung mga heirs ang bahagi nila sa mana, dapat na bayaran muna ang utang at mga iba pang obligasyon ng namatay. Ito ay kukunin sa kanyang estate. Kaya sa nagbigay ng katanungan, hindi ka dapat singilin sa utang ng iyong magulang kung siya ay pumanaw na, ang kanyang estate ang magbabayad sa kanyang utang. Tungkol naman sa utang ng asawa, ang tanong, ikaw ba ang magbabayad sa utang ng iyong asawa? Nakasaad sa paragraph two ng Article one two one ng Family Code na ang dapat na managot ay ang conjugal partnership sa lahat ng utang at obligasyon na kinontrata sa panahon ng kasal para sa kapakanan ng conjugal partnership ng mag-asawa o kapakanan ng isa sa kanila basta may pahintulot ng iba sa kanila. Ibig sabihin, ang mga utang na kinontrata ng asawa para iambag sa suporta ng pamilya ay hindi maaring ituring na kanyang exclusive at pribadong utang. Hindi niya personal na utang ito, babayaran ang utang na ito ng conjugal partnership. At kahit na walang consent ng kanyang asawa kung ang utang ay para sa benepisyo ng pamilya, ang conjugal partnership ang maaring managot. Pero kung umutang ang isang asawa para meron siyang pangsabong, meron siyang pangtungit, siya lang dapat ang magbayad sa nasabing, nasabing utang. Ano ba ang napapaloob sa conjugal partnership property? Ang conjugal partnership property ay lahat ng ari-arian na nakuha sa panahon ng kasal kahit na kinontrata, kahit na nakarehistro ito sa pangalan ng isa sa kanila o nakapangalan pareho sa mag-asawa. Kaya sa madaling salita, kung ang utang ng asawa ay para sa kanyang pamilya, ang conjugal partnership property ng mag-asawa ang maaring managot. Pero kung hindi naman para sa benefits ng pamilya ang inutang, ang asawang umutang ang siya lang mananagot. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!